Viral video ng paglapit ng isang lalaki sa BINI member na si Aiah sa isang bar sa Cebu, ikinagalit ng fans. Know your limits, people! Yan ang say ng fans sa Nation's girl group na BINI matapos kumalat online ang video ng isang lalaking biglang nag-approach at naglapit ng kanyang mukha sa member na si Aiah sa isang bar sa Cebu. May ilang nagsabi na may hawak ring phone ang lalaki at kinukunan o finifilm umano nito ang kanyang close encounter sa singer. Ayon sa reports, nasa bar si Aiah kasama ang kanyang mga kaibigan at mga bodyguard na naiwan sa entrance, and out of nowhere ay bigla siyang nilapitan ng nasabing lalaki. Kita sa video na nagulat ang BINI member at hindi ito komportable sa ginawang paglapit ng lalaki. Inulan ng pambabatikos mula sa netizens at fans ang lalaki sa video na in-upload pa raw ang kuha niyang video sa kanyang Instagram account na naka-private na ngayon. Dagdag pa nila, nakababastos umano ang ginawa ng lalaki at maaari itong ituring na harassment. Hinihiling ng fans na higpitan pa ang security sa members ng BINI at respetuhin sana ang kanilang personal space at privacy, pati na rin ng iba pang artists para maiwasan ang ganitong pangyayari.